Hi guys! Welcome to my channel. Nandito na naman tayo sa ating DIY Kunting Kaalaman. Mayroon na naman akong maibabahagi sa inyo guys tungkol sa pag-repair ng LED bulb. Ito guys, mayroon tayong isa. Testing na natin. Okay. Ngayon tatanggalin na natin to. Pumutok na to guys, to isa. Tanggal na yung ano niya. Testing pa rin natin guys. Gamit yung puller. Tingnan natin kung yun lang ba. Yun. Yun. Dalawa yung gamit na itong pang-tester guys. Itong puller at saka ano, lapis. Ditso na natin to. Ito. Okay. Testing na natin guys. Ayun. Okay guys. Okay guys, hanggang sa susunod. Thank you for watching.